Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Kapiling niyo ang butihing poon, banal ng Israel. Araw ngayon ng paggunita noong si Maria matapos mula sa anghel ay matanggap ang mabuting balita. Sa kanyang paglilihi, siya ay naglakbay at pumunta sa kanyang pininsang si Isabel doon sa isang bundok sa Judea. Noong sila ay nagkita, kapwa ay nabalot ng ligaya. Ngunit si Isabel ay nakadama na ang sanggol sa kanyang sinapupunan na tatawaging Juan Bautista ay naglulukso sa saya. Itong salmong ating inaawit mula sa propesiya ni Isaias sa atin ay inilalapit, na ang poong banal ng Israel ay kapiling at sa gitna natin siya ay sumapit. Kung paanong dumalaw si Maria kasama ang sanggol na si Jesus sa sinapupunan niya, kung paanong ang dala nila ay tuwa sapagkat ang pagliligtas ng Diyos ay dumating na. Gayun din ang nais ipahayag ng kapistahang ito sa atin. Hindi ka kailangang manindim. Hindi kailangang mag-isa sa dilim. Hindi kailangan ikulong ang sarili sa daigdig ng pagdurusa. Malunod sa kabiguang nadarama na tila ba ikaw ay naiwan, nakaligtaan at wala nang nakaalaala. Ang pagdiriwang na ito ay may sinasabing totoo. Ang Maykapal ay hindi kayang mapuntahan ng tao. Bagkus sinasambit ng ating ebanghelyo, ang Diyos na mismo ang bumaba at lumapit sa mundo. Kaya mga titik ng salmong himig natin, binabanggit na ang puon ang lahat para sa akin. Siya ang aking awitin sapagkat siya ang nagligtas sa akin. Kaya tayo ay inaanyayahan tulad ni Juan Bautista sa sinapupunan. Mayroon din tayong karapatan lumundag sa malaking kasiyahan. Dahil kahit noong tayo ay nasa sinapupunan pa lamang ng ating mga ina, doon ang Diyos tayo na ay nakikita. Kanyang inaasam sa kanyang damdamin na isang araw sa ating buhay, tayo rin ay kanyang dadalawin. Kung kailan iyon, siya lamang ang nakababatid. Maaaring ngayon kung kailan ikaw ay uhaw sa pag-ibig. Maaari ring bukas kung kailan ikaw sa suliranin ay wala ng lakas o sa panahong ikay lugmok dahil sa mabibigat na pagsubok.
Sa kanyang tamang panahon, sa tagpong itinakda ng Panginoon, pagdalaw ng kaligtasan sa atin ay dadalhin ayon ang kanyang nilalayon. Kaya naman sa gitna ng nakakapagod na paglalakbay sa buhay, ang Salmong Tugunan ay nag-aanyaya na tayo ay sumalok ng tubig sa bukal ng kaligtasan. Maaring hindi natin alam, hindi namamalayan, dumarating na ang magpapanariwa ng ating mga tuyong kalooban. Kaya sinasabi nitong ating kapistahan, magtanod, magbantay, ating mga mata ay buksan. Dumadalaw ang Panginoon sa ating kasaysayan. Kasama ng kanyang ina, ang Birheng walang sala, na nais din tayong arugain bilang mga anak niya. Silang dalawa, ang mahal na ina at ang Mesiyas na anak niya, ang tangi nilang naisin, ikaw at ako sa pagdurusa ay palayain. Ating mga luha ay tuyuin at galak sa ating mga puso ay itanim. Upang isang araw, mga tuhod na nanlumo na, mga talampakang sugatan at nagdurugo, mga paang mahapdi na, ayaw nang bumangon, ayaw nang humakbang. Dahil kay Jesus at Maria, magkakaroon ng sigla, upang ikaw at ako ay paluksuhin sa tuwa. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo, kapara noong sa unang-una, ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen.